Morning, guys! <laughs> Sabi ni Papa, wala na buhay. Day two dito tayo sa Pilipinas. Ayan, gising na ang people. Hi guys, good morning. Handa kami pang boodle fight. Nakapajama pa ako.
Okay lang. Kagigising lang.
Naka-online din ako. Sarap na mag-live eh. Mag-live kaya ako.
Pwede na yan.
O kaya mamaya na sa boodle fight.
Mm, hindi pa. Mm, hindi pa. Tapos nagtimpla ka ng bagoong sausawan sa.
Sausawan. Aray ko.
Ayan ang ating mga handa sa boodle fight. Meron tayong alimasag, may hipon, at mayroong corn, ayan, at meron diyang mangga, dessert, at mayroong talbos. Yan, na-miss ko yan. At siya naman ang bunso naming kapatid ang nakatoka sa ihaw ng talong at tilapia. Ayusin mo yan.
Ang aking cook si Mudra, Mama. Ang kanyang specialty na seafoods, butter, eklabush. <laughs> Ay, bawang mo oh.
Mm.
Baka mauna pa to.
Wait lang. Tunawin muna natin.
Hmm.
Hindi yung ano ba, yung yung maano sa mang
Wow, sarap. Saan mo natutunan yan, madam? Sariling si ano ninyo.
sariling sikap.
<laughs>
Maliit nga lang ano, hindi makagalaw masyado.
Pinatay mo may apoy, ma?
Hininaan ko lang, ala, pinatay ko pala. Hindi naman.
Sausawan.
Hmm?
Apa na lang to?
Alin?
Da.
Naiyaw na yan? Oo. Ah, oo, dyan lang.
Ang busy.
Wala ka naman na.
Masarap, jog. Oh, ay first time, bo, jog somen. With Ate Ana. Oishi. Oishi. Oh, yukata niya. Sarap yan. Oishi na. Oishi.
Pulutan, unsa man taong ka dong.
Uy, huwag mo pakita yung sunod.
Wow, sarap. Ano nga isda yan pa?
Hmm. Tambakol.
Tambakol. Oh, ready to boodle fight.
Kinamay.
Kamayan na to, kami lang kakain.
Oh, budol nga eh. Siyempre, kamayan talaga yan. O, kamera man ang kakaon na.
Ito ay tilapia.
Mm. Ilagay mo yung tilapia dito.
The ano, wala, grabe kanon, kakulang man sa kanon.
Hoy, seafood. Sus, mga on mugsud ano eh. Seafood.
The ano, the favorite talbos and the and the tilapia.
Anda, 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 anda tilapia.
Mm.
Ipod. Ugoy kabayo, punggoy.
<laughs> Si Mother, oh.
Bahala mo din na, ang kinamot na mo.
<laughs> May labot na.
Hmm, wa may labot.
Ikaw na mukha, ano, hugas mangka ta.
Ako ra may makaon. Oh, bahala mo diha.
<laughs>
Oh.
Uh, isang takal lang, J.
Wait lang, isang taka lang.
Takal, oh.
Uy, yung seafood.
fifty pesos lang, ang takal.
Uy, ang gandahan naman pang for the video.
<laughs> For, for today's video, ayusin mo yan.
For the video yan. For the video, video.
<laughs>
Go, go. Go na, go na.
An asa na yung ano? Ano?
Wait, dito yan. Wait, J J. Wait lang, di ha.
For the go.
For the go.
Sabi mo, ilalagay na.
Oo, yan.
Hindi, pang video nga daw eh, pang vlog.
Oh, pang video. Ayaw butangig sa bawdi.
Pag...
Oh, managan lang sila ha.
<laughs>
Tapos yung ipon na. Sa gilid na ilagay na.
Ito, oh. Saan yung ipon? Sa gilid na lang.
Sa gilid mo lang ilagay.
Oo.
Ala, ano ba yun? <laughs> Lumayo ang puto.
Ayusin mo naman yung ano mo, G.
Hindi, ilalagay ko ng, asa ba? Ah, gilid lang.
Sa gilid lang. Ikaw, dito mo naman.
Literal na gilid kasi.
Sila. Nagbukod. Sige, kuha ka pa iba na.
Ito, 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 oh.
Pangpaganda din yan. Ano pa ba?
Asan na si Joy?
Andun.
Magwash
Oo, oh, yan yung mga nasa mangkok.
Picturean mo na.
Oo, oh, yan ang nakuha mo ko naman.
Teka, mag gusto ko nga.
Ano ba sausawan? Toyo tsaka baka pagkamalang.
Okay.
Huwag mo na mag-ano sa kamay.
Ito. Ano, gutom lang?
Huwag na!
Okay na.
Sige na.
Uh, pray na. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Lord, maraming maraming salamat po sa paligtas sa amin. Bless niyo kami na pinagsama-sama niyo po kami sa pag-iingat po sa bawat isa sa aming pamilya, Panginoon. Maraming salamat po sa lahat ng blessings na inyong pinagkakaloob sa pag-iingat sa bawat isa at sa paglayo sa anumang kapahamakan sa aming lahat po. Humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat ng kasalanan namin nagawa, intentional or not, sa isip, salita at sa gawa, Panginoon. Naway i-bless niyo po ang pagkain na nasa harap namin na maging kalakasan at kalusugan na dadaloy sa aming pangangatawan, Panginoon. Lahat ng ito ay papuri sa inyo, Panginoon. Amen.
Amen.
Sabi. Parang
Legit na, nagtawanan sila. Ay, ako kanin na.
Di ko na talaga napigilan ako na nauna. Nagsandok na ako sa rice cooker. Ayan, kain tayo guys. Namiss ko to, lalo na ang lato. Ay, lato, tama, lato, yung seaweeds. Ba tawag dyan? Ayan, tapos ang tilapia, ang talbos, yan, paborito ko yan. Naku, ang sarap talaga kumain pag sama-sama kayo. Nag-aagawan kayo. Hindi pong, ano, pag hindi ka na nauna, walang matitira sa'yo. <laughs> Charot. Ay, naku, ang sarap ng, ano, magkita-kita at magsama-sama ang pamilya. Kahit minsan may pinagdadaanan, nag-aaway-away, ma it's normal naman sa pamilya naman talaga. Ganun. Pero mahal ko ang, ang pamilya ko, lahat sila. So, ayan, ang sarap. Kain tayo, guys. At may pamangga pa dyan sa gilid yan. May dessert. Ayan, kain tayo. Ang sarap talaga. Na-miss ko to. Ayan, kumakain pa rin kami. Walang alisan. Kahit busog na busog na ako dyan. Sige pa rin. Kasi alam ko, matagal na naman to mauulit. Kasi five years din ako hindi nakauwi. Baka matagal na naman tong masundan. Kaya ayan, sinusulit-sulit ko na talaga na kasama silang kumain at maka- makain ko yung gusto kong pagkain talaga. So ayan, sarap.
A few moments later.
Ito guys, after the boodle fight, nako, kayo na ang husga. <laughs> Joke. Ang sarap. Taob ang kanin. Buti na lang may extra rice dun sa tabi. Sarap.
Hindi na makahinga.
Kahinga.
Napanood ba yung
Kami yung huli. Ilan kami? Isa, dalawa, tatlo. Mga babae. Apat na babae yung winner. <laughs> Grabe, ang sarap, na miss ko to after five years. Thank you, thank you, Lord. Yan guys. Happy life, happy family. Happy family, happy life, happy tummy. <laughs>
Hindi ka ilatag sa ano.
That's all for today, guys. Thank you for watching.
Wala nga sabi eh.
Bye!
Bye!